Ma'am Roni, ano pong ginagawa niyo po dito?
Si Wilfred.
Ay, wala po. Kakaalis lang po niya.
<laughs> That's perfect!
Eh, ma'am, ba't po kayo papasok? Wala ba po si Sir, diba?
Bakit? Tinanong ko lang naman kung nasan si Wilfred, ah. Hindi naman ibig sabihin na siya ang pakay ko. Amber, hayaan mo tulungan kita.
Hindi! Hindi ko kailangan yung tulong mo! After what you've done, hindi ko kailangan!
Amber, sige na naman para sa'yo to. Amber? Amber, what did she do to you? Anong ginawa mo, Lorena? Amber!
Anong ginagawa mo dito?
Amber!
Sino yung kasama mo?
Bakit? Bawal ba pumunta dito? Ha? Takot ka ba, Lorena? Hindi mo nga, Lorena, nasasaktan yung anak ni Wilfred ng dahil sa'yo!
I'll be, I'll be fine, Tita.
Amber, Amber, it's okay. It's okay, sweetheart, okay? I'm here. Tandaan mo lang yung mga techniques natin before, yung mga grounding techniques, okay? Catch your breath. Kaya kitang alagaan, okay? Inhale, exhale. Inhale, exhale. Jenny Lynn, yung mga gamot ni Amber, kunin mo, dali! Amber, it's okay, it's okay.
Roni, hayaan mo tulungan ko siya.
Ano ba, Lorena? You are making it worse! Nakikita mo ba to si Amber? Ikaw may kasalanan kung bakit nangyayari to sa kanya. Alam mo ka, bago-bago mo lang dito sa bahay na to, pero ginugulo mo na yung lahat. Isa kang peste. Ikaw yung bagong peste dito. At alam mo ba kung anong ginagawa sa mga peste? Kailangan i-exterminate. Gian! Kunin mo tong babaeng to, palayasin mo now! Now, Gian! Umalis ka na, Lorena!
Dali lang, anong kalokohan to?
Amber!
Oh, ano pa?
Amber, it's okay, it's okay.
Ano ba?
It's okay. Sweetheart, tumingin ka sa akin. I'm saving you, okay? I'm saving you and your dad from that woman. So please, come on, say bye to Lorena. Umalis ka na!
Bitawan
It's okay. Bitawan mo ako!
Ah! Ah! Aray! Ah! Ang sakit nun, ah! Alam mo, hindi ko kailangan to. Maghintay na lang ako sa kotse.
Sino yan?
Anak namin ni Wilfred.
What? Paano naman kayo nagka-instant baby ni Wilfred? How dare you! Aray! Aray!
Tita, tita, tama na, please.
Mistress Gold Digger!
Bitawan mo ako! Tama na po!
You're mistress Gold Kukuha kita tubig.
Tama na yan! Tama na yan! Yung bata naiipit! Tama na yan!
Paano ka naman nakakasiguro na anak talaga ni Wilfred yan? Ha? Baka naman anak mo yan sa lalaki pineperahan mo. O di kaya ito yung bagong modus mo. Saan mo naman napulot yung walang kwentang kutong lupa na yan?
Ayoko! Isisave ko po si Nainay!
Ay! Mia! Ano ba? Tumabi kang gremlin! Ah! Ah! Idamay dito yung anak ko!
Yes, yes. Yes, Dennis. Sandali lang. Nakalimutan ko lang yung mga pro samples dito sa bahay. Iniwan ko na nga dito, kaso. Sige, sige. I'll call you back.
Tama na, Roni!
The hell is this?
Ikaw
Roni, bitiwan mo! Nangyari dito?
Wilfred! She hit me!
Wilfred, tinulak niya si Leah.
Ano?
Dad, please. Ayoko na po ng ganito.